Amazing morning. Ako po si Jerson Cabalan. Ito po yung aking ID. Ito po yung patunay na isa akong legit na distributor ng IAM Worldwide. So ngayon po ay January 24, Friday. Ito po yung araw na kuhaan po ng chicken ngayon. Ito po yung chicken na kinuha namin ng aking misis. Nag-isa po kami nito. Dito sa IAM Worldwide, noong una hindi ko naman alam kung paano mag-business yung isang probinsanong tulad ko.
Ito yung ating mga Diamond Elite Executive, no? Yan.
Pero
Dito natin makikita ang ating mga
kailangan mo lang palang aralin. Kasi dito marami magtuturo sa'yo ng mga top mentor mo.
future natin. Mga Diamond Elite Executive.
Tuturuan ka kung paano gagawin yung business.
So once again, I'm Dindo Sabato, Angel Agumo, Forever I Am.
Napakaganda ang business po sa IAM Worldwide. Kung ikaw nangangarap sa buhay, dito na po sa IAM. Kasi yung araw-araw natin pagtatrabaho, okay naman yun. Kaya lang, yung kita natin hanggang doon lang. Paulit-ulit sa sahod, bayad ng bahay, ilaw, tubig. Dito po, mayroon kang extra income. Napakaganda po. Napakalaking tulong po sa amin. Yung chicken na kinukuha po namin. Yung po dito sa IAM Worldwide. Thank you very much. Ito po yung aking ID. Kung gusto niyo pong mag-business, message lang po ko sa akin at tutulungan ko kayo kung paano gagawin. At marami pong tutulong sa inyo. Thank you.